Ang kwento natin ay nagsisimula sa Johannesburg, South Africa, sa malapit na hinaharap. Sa panahon na ito, sobrang lala ng krimen kaya't napilitan ang mga tao na humanap ng bagong solusyon. Mga scout robots, mga police android na ginawa para sugpuin ang kriminalidad. Ang scout robots ay gawa ng isang kumpanya na tinatawag na Tetravaal, at sila ay napaka-epektibo sa kanilang trabaho. Ang mga tao ay unti-unti nang nawawala ang takot dahil mayroong mga super cops na nagbabantay. Ngayon, kilalanin natin si Deon Wilson, isang henyo at developer sa Tetravaal. Siya ang utak sa likod ng mga scout robots. Pero hindi tulad ng karamihan, hindi lang siya kontento sa simpleng robotics. Gusto niyang lumikha ng isang bagay na higit pa rito, isang robot na kayang mag-isip at matuto, tulad ng tao. Pero hindi lahat ay sumasang-ayon kay Deon. Ang boss niya, si Michelle Bradley, ay naniniwala na ang AI na may sariling kaisipan ay sobrang delikado. Para sa kanya, sapat na ang kasalukuyang teknolohiya para sugpuin ang krimen. Kahit na hindi aprobado ang kanyang ideya, hindi sumuko si Deon. Sa palihim, pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang proyekto, ang unang robot na may tunay na consciousness. At dito nagsisimula ang kakaibang kwento. Isang araw, nagkaroon si Deon ng pagkakataon na subukan ang kanyang proyekto. Nakakita siya ng sirang scout robot na itinapon na ng kumpanya. Dinala niya ito sa kanyang lab, kung saan ginamit niya ang kanyang AI program. At dito ipinanganak si Chappie. Sa una, parang sanggol si Chappie, walang alam sa mundo. Hindi niya alam kung sino siya o kung ano ang dapat niyang gawin. Kaya unti-unti siyang tinuruan ni Deon na matuto, magtanong, at magdesisyon para sa sarili niya. Habang abala si Deon kay Chappie, may isa pang karakter na may sariling ambisyon, si Vincent Moore. Isa rin siyang engineer sa Tetravaal, pero hindi tulad ni Deon, ang ideya niya ng perfect robot ay isang higanteng makina na kontrolado ng tao, na tinatawag niyang Moose. Sa tingin ni Vincent, ang mga scout robots ay hindi sapat at ang ideya ni Deon na isang AI robot ay isang malaking banta. Sa kwento, si Vincent ang isa sa mga pangunahing hadlang sa plano ni Deon. Samantala, may isa pang grupo na pumasok sa eksena, isang gang na binubuo ni Ninja, Yolandi, at America. Nakidnap nila si Deon at si Chappie para magamit ang robot sa kanilang mga plano. Si Chappie ay mabilis na natuto, pero ang mundo sa paligid niya ay puno ng contradiction. Si Yolandi, ang miyembro ng gang, ay tinuring siyang parang anak at tinuruan siyang gumawa ng tama. Pero si Ninja, ang leader ng gang, ay iba ang intensyon. Gusto niyang gamitin si Chappie bilang sandata para sa kanilang mga ilegal na aktibidad.
Ang resulta, naguguluhan si Chappie sa kung ano ang tama at mali. Habang tumatagal, nagsimula nang magtanong si Chappie tungkol sa mas malalalim na bagay: bakit ako nandito? Ano ang layunin ko? Ano ang ibig sabihin ng pagiging buhay? Sa mga eksenang ito, ipinapakita kung paano nagiging tao si Chappie kahit na siya ay isang robot lamang. Sa kabila ng pagiging inosente ni Chappie, natutunan niya ring ipaglaban ang sarili niya. Napakahirap ng kanyang pinagdaanan dahil lagi siyang nasa gitna ng kaguluhan, ang Tetravaal, ang gang, at ang sarili niyang pagkatao. Habang si Chappie ay patuloy na natututo, si Vincent naman ay naghahanda na para sa isang matinding plano. Para sa kanya, kailangan niyang pigilan si Deon at ang AI project bago pa ito tuluyang magtagumpay. Sa build-up na ito, makikita niyo ang transformation ni Chappie mula sa pagiging isang inosenteng nilalang patungo sa isang matapang na robot na kayang ipagtanggol ang sarili niya. Ang Chappie ay isang kwento ng teknolohiya, moralidad, at pagiging tao. Sa kabila ng pagiging robot niya, naipakita ni Chappie ang mga katangiang hinahangaan natin bilang tao: pag-ibig, sakripisyo, at pagkatao. At kung nagustuhan niyo ang recap na ito, mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Salamat sa panunood, at magkita-kita tayo sa susunod na recap.